Patuloy naman ang pagkalap ng lagda ni Senador Robin Padilla upang tuluyang mapigilan ang pagpaparesto kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
May pinangalanan na si Senator Robinhood Padilla na pumirma umano para baliktarin ang isinusulong ni Senator Risa Hontiveros na ipakontempt si Pastor Apollo Quiboloy dahil sa patuloy na hindi pagsipot nito sa pagdinig ng Senado sa kaliwat kanang alegasyon laban sa kanya.
Eh ngayon, dadalawa kami ni, ni Senator Go na P D P Laban, si Ma'am uh, Tita Mama Bear Cynthia uh, Villar, tatlo, si uh, Ma'am Gabriela Silang Marcos, pang-apat, at si Super Rider Senator uh, J V Ejercito. Lima kami. Kulang pa kami ng tatlo, boss.
Pero ilang oras lang ang lumipas, binawi ni Senator J V Ejercito ang pirma. Ayon sa senador, noong una, nagdesisyon siyang pumirma sa objection letter para mapigilan ang pag-contempt kay Quiboloy. Base na rin sa ulat na kumikilos na rin ang Justice Department sa mga alegasyon laban kay Quiboloy. Pero matapos pag-aralang mabuti ang mga testimonya at mga impormasyon, nagdesisyon siyang bawiin ang pirma. Piniliwanag naman ni Padilla ang mga dahilan kung bakit niya hinaharang ang pag-contempt sa religious leader.
Hindi ito usapin ng kaibigan ko, si, si Pastor. Parang ano yon, uh, sa resources ng gobyerno, parang eh, doon na sa isang, uh, uh, parang masyado magastos ba? Para sa akin, ano? Total, andyan ang judiciary, sila talaga ang pwedeng magsagawa ng investigasyon. Sila talaga ang pwedeng magbigay ng parusa.
Nang tanungin naman si Padilla kung may tulong sa kanya si Quiboloy noong Hatol ng Bayan twenty twenty-two,
O, una na yung dasal. Dasal, uh, napaka-importante nun. Doon sa channel niya, sa S M N I, nabigyan niya ako ng airtime na, na wala akong binabayaran. Yung mga panahon na walang tumutulong sa akin dahil ako naman ay walang pera sa kampanya, wala akong pang, pambayad ng helicopter. Hindi, meron akong pera pero para sa mga anak ko. Hindi ko gastusin yan sa politika, hindi ako naniniwala doon. Yung helicopter niya, pinahihiram niya sa akin. Mas mabigat nga yung akin, eh. Hindi lang basta kaibigan eh. Hindi ko lang siya basta kaibigan. Comrade ko yan, comrade. Naniniwala kami sa isang prinsipyo.
pinangalanan din ni Padilla ang mga senador na hindi raw pipirma.
Katulad ni uh, Senador uh, Grace Poe, napakaganda ng kanyang paliwanag kung bakit hindi siya pipirma.
Ah, ganun din si Senator ah, Raffy Tulfo.
Si Senator Cynthia Villar na isa sa mga pumirma, sinabing matagal lang kilala si Quiboloy. Matagal na raw niyang kaibigan nito pero hindi umabot sa punto na may tulungan sa halalan.
Hindi during election. Uh, pag may affair yung kanilang church, iniimbita niya ako.
Mm, mm. At do
Di election, di ko na siya kailangan sa election.
yung masasabi po ninyo?
Yeah, mga kaibigan ko si Pastor Quiboloy, mabait siya sa aming pamilya.
Ayon kay Senator Raffy Tulfo na pinangalanan ni Padilla na hindi raw pipirma, bilang chairperson ng iba't ibang komite, ginagalang niya ang desisyon ni Hontiveros. At sa kabilang dako, karapatan daw ng mga miyembro ng anumang komite na magkaroon ng salungat na paniniwala. Hindi naman titigil si Padilla para makumbinse ang iba pang miyembro ng komite. Kinakailangan niya ng mayorya ng mga senador sa Senate Committee on Women para pumirma at mabaliktad ang contempt order laban kay Quiboloy. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.